Good evening, guys! Eto naman ngayon ang lulutuin kong ulam para sa aming hapunan. Isa ulit ito sa mga recipe ng aking amo. At ito nga ay tinuturo niya sa akin habang ito'y aking niluluto. Ang swerte ko talaga sa mga naging amo kong ito. Dahil maliban sa napakarami ko nang natutunan sa mga recipe nila na hindi ko pa nailuluto, ay meron pa akong maia-upload na videos para sa aking food vlogs. Dahil hinahayaan niya akong kunan ng video ang kanyang mga recipe na itinuturo sa akin. At itong niluluto namin ngayon ay ang version niya ng lumpiang gulay. Una nga niyang pina-fry sa akin ang tokwa na ginayat ko ng maliliit na sticks. Pagka golden brown ay hinango ko na at sinet aside, pagkatapos ay sinunod ko na itong kamote. Stick din ang ginawa kong paggayat dito, guys. Pagka brown ay pinaset aside niya na din. Sa same pan, hindi niya na pinalagyan ng oil, pinagisa niya lang ako ng bawang at sibuyas. Nang okay na ang sibuyas at bawang ay pinasunod niya na sa aking igisa itong togue. Sinangkutsa ko lang ito ng kasaglit. Ipinalagay niya na sa akin itong mga hiniwa ko na maninipis na Baguio beans. Menekos-mekos ko lang ito hanggang sa lumambot yung mga Baguio beans. At inilagay na rin itong mga hiniwa ko ring strips na carrots. At minekos-mekos na ulit ni Insan yan, saka nilagyan ng mga pampalasa. As usual, salt, pepper, at mushroom seasoning lang ang kanyang mga nilalagay na pampalasa. At hahaluin ko lang ng hahaluin para manuot yung mga pampalasang nilagay ko. At ilagay ko na nga rin daw itong mga pinirito kong tokwa at kamote. At hahaluin lang ulit ng hahaluin hanggang sa ang kamote at ang mga tokwa ay mahalo na sa mga gulay. At ayan, okay na daw ito. Palalamigin lang muna, saka ibabalot sa lumpia wrapper. Ayan guys, napaka delicious niya ng tingnan. Pagkalamig nga guys, ay binalot ko na sa lumpia wrapper. Dalawang kutsara lang ng gulay, bawat isang wrapper. At alam nyo naman na siguro guys kung paano magbalot sa lumpia wrapper, di ba? <laughs> Char. Ay natapos din. Nakagawa ako ng twelve pieces na lumpiang gulay. At ipa-fried ko na din ngayon ang kalahati nito dahil ito ang isa sa aming mga ulam ngayong hapunan. Masyado na palang mainit itong aking mantika. Kaya kasaglit lang ay nag-brown na agad itong aking mga lumpia wrapper. Sabi nga ni ma'am ay huwag masyadong i-brown dahil luto naman na ang mga gulay. Ang kailangan na nga lang lutuin dito ay ang lumpia wrapper. Ang kaso naging brown pa rin talaga ang kulay niya. <laughs> Ayan, luto na ang isa sa aming mga ulam, lumpiang gulay. Kain na tayo hapunan!